Sarap, mga katropa.
Magandang buhay! For today's vlog or for today's video, gumawa nga po pala ako ng homemade tortilla pizza. But this time, I will make it Halloween tortilla pizza. So, ginawa ko po yung sauce nito, pero yung tortilla, hindi ko po siya ginawa para easy lang at mabilis gawin. Bumili na lang po ako sa supermarket. But today is special to kasi requested to ng aking mga bossing. At isa pa, favorite ito ng mga Phil-Am kids. I will make their tortilla pizza creepy. Oh, yung tipong pang Halloween yung dating. Yes, tama po ang narinig nyo. Maaga pong magse-celebrate ng Halloween dinner dito sa aming bahay. Actually, mga katropa, as a born again Christian, hindi talaga dapat sineselebrate ang Halloween. Ala, may pasayaw-sayaw pa si katropa Happy Yarn. Pero wala naman ako magawa kasi part to ng trabaho ko at requested to ng aking mga bossing. Kasi sa bansa nila, may mga tao na nagse-celebrate ng Halloween. So parang tradisyon na to nila at isa pa yung mga bata, excited, alam niyo kung bakit, sa mga chocolate at mga candies. At saka kasama na rin yung pagsuot ng mga costume. Para sa kanila, yung pagsuot ng mga costume at pagdidiwang ng Halloween ay isa siyang fun. Yun na nga, mga katropa, mahabang paliwanagan to at ayokong mag-explain lang dito sa aking vlog ng tungkol sa Halloween. Basta part ito ng trabaho ko at ginagawa ko kung ano yung inutos ng aking mga bossing. To the point is, kaya napaaga ang Halloween dinner dito sa aming bahay kasi magta-travel ang mga parents ng mga Phil-Am kids na alaga ko. Nag-advance sila ng Halloween dinner para sa kanilang mga anak. May trabaho kasi sa labas ng bansa ang aking mga bossing sa araw ng Halloween kaya sila yung nag-adjust para sa kanilang mga anak. Alangan naman yung mga bata ang mag-adjust sa kanilang magulang. Kaya naman, overtime mode na naman si Katropa. May pasok na naman ako neto kahit weekend. Siyempre, babantayan ko ang mga Phil-Am kids. Pero meron naman kaming kasama kasi pupunta rito si Lolo at si Lola. Yay! Sa side ng nanay. Pero syempre, ako pa rin gagawa lahat. Hindi ko naman pwede iasa sa kanila yung mga bata. Ay, naku, kung alam nyo lang, napaka-energetic ng mga alaga ko. At matatanda na sila lolo't lola. Kahit malakas sila, syempre kailangan pa rin nila ng pahinga kasi nga maedad na. Ang importante, may kasama kami. At isa pa, mga ka-vibes ko, si lolo't si lola sa side ni nanay. At kahit din sa side ni tatay, mababait kasi silang lahat. Kaya naman, I'll do my best sa aking trabaho para maging masaya ang aking mga boss. Para satisfy sila sa trabaho ko at ganun din ako sa kanila. Give and take lang kami para patas. Yung nauunawaan nila ko sa aking trabaho at pag-aalaga ko sa kanilang buong pamilya. At nauunawaan ko rin sila sa mga schedule nila at mga appointment nila sa kanilang mga trabaho kahit super hassle yung trabaho din nila. Kaya super hassle din naman yung trabaho ko eh.
Basta naintindihan namin yung bawat isa at walang nag-aabuso.
Super thankful ako kay Lord dahil binigyan ako ng sponsor at bossing na mabubuti yung kalooban at ang pinaka-importante sa lahat ay yung may pananampalataya sa ating Panginoong Heso Kristo na siyang lumikha ng lahat dito sa mundong ibabaw. And this time, pizza ko naman yung gagawin ko. Pero syempre hindi ko gagawin creepy, no? Normal pizza. Sa mga bossing ko lang yung creepy. Creepy pizza. Arr! And hindi nga po pala ako nakain ng salami pork. Kaya naman, bumili ako ng salami beef para sa akin lang. Alam niyo mga katropa, hindi po madali ang pagiging isang OFW, lalo na kapag malayo tayo sa ating pamilya, sa mga mahal natin sa buhay, at lalo na kapag meron kang anak, ang pagiging OFW ay isa siyang sacrifice para sa mga mahal natin sa buhay. Hindi ko dinidiscourage yung mga gustong mag-abroad. Sinasabi ko lang yung reality ng pagiging isang OFW. Hindi siya laro at hindi siya biro. Isa siyang sacrifice for your loved ones. Kaya naman yung mga nagbabalak dyan na maging isang OFW o makapagtrabaho sa iba't ibang parte ng lugar or places. Kaya naman yung mga nagbabalak dyan o gustong mag-apply o gusto maging isang OFW, magtrabaho sa iba't ibang bansa para sa kanilang pamilya, ay pag-isipan nyo talagang mabuti ng 100 times. At dapat sasamahan nyo ng prayer. Wala namang masama sa pagiging isang OFW or kasambahay or kahit ano pang job mo dito sa abroad kasi marangal na trabaho ang pagiging isang OFW. Kasi in reality sa Pilipinas, mahirap talaga ang buhay sa Pilipinas. Ewan ko ba bakit tumatagal ang panahon, mas lalong humihirap ang buhay sa Pilipinas, mas lalong mas maraming mga tao o kababayan na nahihirapan. Kaya maraming gustong mag-abroad, maging isang OFW. Sa Pilipinas kasi may mga age limit ang mga companies. Tapos yung iba pa namimili, college graduate, pleasing personality. I-post at pakit muna tayo for my recipe vlog. Okay ba mga katropa? Charan! Ang cute, diba? Sigurado nang matutuwa ang mga bata nito pag nakita nila to. At gumawa rin ako ng surprise skeleton vegetables. Hindi ito kasama sa request nila but I will make the Phil-Am kids so happy. Now it's my turn. Time to eat. Gutom na ako mga katropa kasi hindi ako nagtanghalian. Kaya let's eat. Kain tayo. Balik tayo sa topic natin kanina na yung mga company sa Pilipinas ay mahilig silang mag-discriminate. Yun nga, yung kailangan nakapag-aral ka tapos with pleasing personality ka. Eh doon pa lang nagdi-discriminate na yung mga tao sa Pilipinas, lalo na yung mga businessman na mayayaman. Gusto nila dapat may natapos ka, dapat may pinag-aralan ka, dapat may alam ka, dapat matalino ka, dapat maganda ka, dapat matangkad ka. Ang daming dapat, dapat ganito, dapat ganyan. Kaya hindi natin masisisi na yung mga tao sa Pilipinas ay napipilitan mangibang bansa or mag-abroad. Dito kasi sa ibang bansa, lalo na sa part ng Europe, ay walang age limit ang edad ng mga tao hanggat kaya mo magtrabaho, hanggat malakas ka at healthy ka, pwede kang magtrabaho. At isa pa, complete benefits pa yung makukuha mo sa employer mo o sa trabaho mo o sa company pinapasukan mo. Wala silang kurakot, hindi uso yung kurakot dito kasi dito sa ibang bansa ay importante yung empleyado. Pinapahalagahan nila rito sa ibang bansa ang mga workers nila. Lalo na siguro kapag may pinag-aralan ka at maganda yung posisyon mo sa iyong trabaho. Sa Pilipinas lang talaga ang napakaraming buaya at hindi maayos ang pamamahala ng government sa Pilipinas. Ay, sorry naman po, pero it's reality talaga. Ang sarap ng homemade pizza sauce na ginawa ko. Gutom na gutom si Katropa kasi naman hindi talaga ako nagtanghalian. At yung mga workers sa ibang bansa ay 8 hours lang silang nagtatrabaho. Kapag sumobra sila sa kanilang oras ay binabayaran sila per hour ng kanilang mga company or sponsor. Sa Pilipinas naman, ang mga workers kadalasan, lalo na sa mga company kolorum, ay more than 8 hours na nagtatrabaho tapos wala pang sahod or wala pang bayad ang mga overtime. Puro tiway nga nga. Yung mga nakaupo naman na namamahala sa Pilipinas ay tinataasan naman yung mga bilihin. Di man lang nila naisip na taasan yung sahod ng mga workers para may pambili sila ng mga bilihin. Hindi yung bilihin yung itataas. Ano na lang yung kakainin ng pamilya ng mga bawat pamilya sa Pilipinas? Ang baba na nga ng sahod, hindi pa binibigay ang tamang benepisyo ng mga workers, tapos pataas pa ng pataas yung mga bilihin sa Pilipinas. Kaya pahirap na ng pahirap yung buhay. Ano na lang? Kaya wala silang choice. Ang naiisipan yung mga kababayan ay mag-abroad lang yung choice para sa kanilang pamilya, para maiahon sa kahirapan ng kanilang pamilya, para hindi nga nga. Dahil good job ako at ginawa ko yung request nila at happy sila at nasarapan sila sa ginawa.
Ko. Kaya naman merong pa-surprise at pasasalamat at appreciation ng aking bossing sa akin ang favorite kong ice cream. Ito yung pinaka nagustuhan ko sa aking mga bossing. Mahilig silang mag-appreciate kung ano yung magandang ginawa mo sa kanila at mahilig silang mag-compliment sa magandang trabaho mo. Isa sa mga nadiskubre ko bilang isang OFW ay huwag tayong panghinaan ng loob kapag pinasok natin ang pagiging isang OFW at dapat samahan natin ang panalangin kay Lord, ipagkatiwala at maniwala tayo sa plano ng Panginoon sa ating buhay para gagabayan niya ang ating pamilya na iiwanan natin at ang trabahong papasukin bilang isang OFW sa ibang bansa. Hanggang dito na lang ang aking vlog, mga katropa. Marami pong salamat at comment below lang po and follow, like, and share lang po sa ikaka-improve po ng aking vlog at content. Maraming salamat po. Ito nga po pala si Katropang Janeth Paches ng Switzerland. Pagpalain ng buhay!